Ito yung fans yun ni Kuya Ray. Hi. Ayan. Dito sa shop ni Kuya, Duan, Manila. Kuya Ray, mo na. Ah, okay. Side mirror. Ah, uh, 3,000. Tayo lang meron sa Pilipinas ito na binibenta. Made in Germany. Ayan. Made in Germany. Yes, yeah, CNC. Yan. Ganito. Ito. Uh, one two, Prepa one two. Genuine. Ang tawag dito is gauge cover visor. Eto, stock ba to? Garnish. Ah, may garnish yeah, din. Garnish set 3,400. Kasama na yung dito sa likod. Garnish set para set, sa mga ilaw. Sa mga ilaw. Bale. Light, signal lights sa headlights. Yeah. Ah, okay. Ito. Ito. Hmm. Tapos yung set sa... Tatlo sa likod. Tatlo sa likod. Yung ilaw mismo. tapos signal yung signal. Lights, uh, okay. Tapos, pansin ko kuya yung kaha hindi to oh, hindi release no dito sa oh, Pilipinas. one of one dito sa atin sa Pilipinas, in import from Indonesia. Pero kung may maghanap ng ganyan ka, ha? medyo pricey kasi ang uh, kasi uh, limited to eh sa Indonesia, mahirap siyang i-order tapos it takes 4 months bago dumating. Mm, pero kung may magpi order Kaya pwede. Naman, oh. Okay. oh. Anong kulay yan, kuya? Luxury white. Bangis, oh. Luxury white. Uh, tapos high-end version nila doon ah, okay tapos ito pansin ko hindi na-stock to Mm, hmm uh, B&D premium fork up uh, on fork ito uh, oh, yan yan is uh, naka-sale ngayon from 12,500 uh, 9,000 lang ngayon naka-sale ngayon oh, 9,000 lang oh yung gulong uh, kenda kenda tires uh, tapos uh, 110 yung unahan stock sa likod oversize 120 para mas maganda sa ah uh, partner yan pag binili. Oo, oh, 4-5 lang ngayon yan. 4-5 pares. Hindi to, itong sidewall na to. Built-in na. Built -in, na. Tapos yung mags, V&D. Uh, Indonesia. V&D mags daw. Ay, classic. Magkano boss? 13-5. 13-5 pares. Classic. Ito. Uh, ito, lever racing boy pang fancy talaga. Tapos itong chrome, chrome, garnish. Yan. Ito, chrome garnish. Magkano ito, kuya? 2,000. Three pieces set. Kasama din sa gilid. Ah, ito. Tsaka, uh, ito. Magkano? Uh, 2,000. 2,000. Murang-mura, oh. Mm -hmm. Ito, kuya, magkano ang presyo mo dito? Ah, uh, ito, pang fatso talaga, 1 Adjustable ba? Oh. Ah, uh, okay. May pressure na magwagong. Itong upuan mo? Ah, uh, 1D. One six. O, makapal, makapal. Ano oh, ito pinapatong lang? Hindi, uh, replacement Ah, replacement dun sa stock? Sa stock Okay Ito yung mga ting Yan yeah. Yama yeah, yeah. na din siya nung yeah. na mga Pang fatsyo talaga Kano? 1 lang 12. Yeah. Ito? Eto? <coughs> Keyless, 17-5 uh, 17, ay ng 14.5. 14.5 ngayon? hmm. Ito, yung rear shocks Oo yeah. oh, nga, yan, VND na din, adjustable preload charge rebound. Yeah. VND okay. na shocks. Oh, shocks. Yan, mas maganda play especially kung medyo may kabigatan ka. Yeah, mas maganda siya. Adjustable preload at oh, charge rebound. Charge rebound. Tukana. Ah, 65. Oh. 65. Uh, oh. Yan lang yung mga basic setup natin uh, para mag preserve pa din yung classic looks. Oh, etong spinner mo. Ah, uh, 25. Tama na yung ano yung pantover. Spinner 2.5. Mm hmm. Itong pipe stock to, ano? Ah, oh, stock. Ah, ito. Itong apakan o oh, repaint lang to. Ah, ano, naka-powder coat lang. Ah, uh, naka-powder coat lang. Naka-powder coat lang. No. ito, yung wireless na auxiliary lights. Yan, kagahit sa PJ. Ay, yung nga palang ilaw mo sa harap, iba na ba to? Ano, ito ba yung JPA? Ah, naka-JPA. Ano, Original JPA Original na JPA turn signal lights Magkano? Ah, uh, 8,000 Set na, harap likod Kasama na kabit? Uh, 500 Plus 500 sa labor Harap likod yun Pag binili ba yun, harap likod o? Sa amin, set uh, Hindi kami po payag na Harap lang tsaka So, pag binili mo yung JPA na set Harap tsaka likod Magkano ulit? 8,500 sa aming installation Ito yung harap Ito yung likod <laughs> Mura lang kaya pag kami kailangan kayo sa faxin nyo Kuya Ray lang duan Manila Dito sa shop niya. so, Manila Thanks Kuya Ray Thank you.